na nakikinig sa akin. Uh, meron na akong gustong sagutin ang bato ng Malacanang. Noong nagpunta ko sa Roma, binato ako ng katakot-takot na mga trolls. Ang, ang tawag ko diyan, attack dog. Alam niyo ba, attack dog? O lol na aso, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Now, sasagot, lahat, Tandaan nyo po ito, isa lang ang salita ko. Pag may totoo sa mga panira nila, magpapakulong ako. Ngayon, hindi sila nakontento sa trolls. Ngayon, at ang naging troll, eh, yung spokesperson ng Malacanang, Claire Castro, Yosec Claire Castro. Ganun ba kababa ang spokesperson ng Malacanang? naging parang attack dog. Dahil kung basta magsalita, parang attack dog. Alam niyo ba, girl, ang pagsasalita mo, para kang attack dog. Alam mo ba, attack dog, sinabi ko na, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Naubusan na ba kayo ng attack dog na ikaw na mismo ang nagsasalita? Magsalita kayo ng totoo para paniwalaan kayo ng tao. Wala kayong isang salita eh sasagutin ko, ano yung mga issue mo sa akin? Nabanggit mo, wedding. Sabihin ko iyo, on record tayo mag-base lahat. Kung gusto ko wedding, panahon ni GMA, madami akong makukuha. May kinunaba ako mas isa, magtanong kayo sa mga may ARD ng STL, yung mga nag, uh, uh nung araw, doon sa bayan, sa probinsya ni Presidente. Wala akong kinuha. Kung interesado ko, ang dami mong nakuha. O, iyon ang sagot ko sa wedding. Ano pa ang issue? Ang dami mong binabato na hindi totoo. Ano pa ba yung mga issue niya? Uh, eh, piseso. Oh. Piseso. Oh. <laughs> Ikaw nagsabi niya na, girl. Miss Claire. Uh, ah ah Castro. Ikaw nagsabi, Ano ba meron dyan? Bakit yun ang gusto mo? Ah, bakit yan? Director. Bakit pinagpipilit mo, director? Hindi ko po pinagpipilit. Inaoper yan, dahil ang sinabi sa akin ni First Lady noon, Ikaw nagsabi ah, si First Lady noon, there must be something for Manong Chavit, ang laki na tulong. PCSO o Pagkor. Kinongratulate pa ako yung mga kaibigan niyang babae sa mga... Parkada niya sa Bacolod. Manong, congratulations, binigay na pala sa iyong pagkor. Oh, mabuti naman para ibigay ko sa mga mayors ka ako para ang dami tumulong kasi. Hindi rin binigay, binigay. Siba, okay lang, nagtabo ba ko? Antay, an mag-antay pa rin ako. Antay, antay, antay. Oh, kung hindi, pagkor, biseso, o, oh. wala rin. Oh, ito na. Nagtambong ba ko? Hindi. Antay pa rin ako. Pinag-antay ako. Antay pa rin. Pumunta sa bahay ko si Melyonaryong Robles. Kermang ngayon ng piso Melyonaryo na raw. Kaya tawag ko dyan, Robles. Pumunta sa bahay. O, oh, manong, uh, sa kitang tulungan, ganito, ganito. Eh, ibibigay ko sa iyo ang, magantay ka lang, antay. Oh ibibigay ko sa iyo ang Laguna at Batangas. So, salamat naman para maibigay ko sa mga mayors na tumulong. Noong nag, nag, uh, ibibigay na, tapos na ang, uh, ang time mo lang na matapos ang kontrata, nung tapos na, kinausap ako. Kailangan ko sabi mo sa taas. Bakit? Eh, may instruction sa taas eh, na ibibigay sa iba. So, <laughs> sino yun daw doktor niya at saka mayroon pa. Hindi ko nasasabihin yung iba. Sosyo-sosyo sila. O, nagantay ako, nagtampo ba ako? Antay pa, antay pa rin ako. Antay ako lang antay. Lahat ang sinabi, tatlong taon na ako pinagantay. Antay. Eh, antay Marcos na ako. Pinag antay ako eh. So, yun ang sagot ko sa PCSO. So, Wala akong interest, girl. Sa PCSO, director lang na sinasabi mo, eh, interes. Anong pinag-interesan mo dyan? Sila nag-offer niya, director lang. Dahil yun ang bakante noon. Isa-isa, nag-appoint. Oh, meron naman na naman na-appoint. Sabi ni Presidente mismo, baka naman malaki yung ano. Hindi, director na lang, lang daw. Oh, director, okay. Madali yan. Libo yan, dami yan. Oh. Sabi naman ni Secretary lang oh. Ako bahala. Director lang ng PCA. Ako bahala. Antay ka lang, antay ka lang. Antay, antay, antay. Isa-isa, may napuwid na director. Isa, <laughs> tawag na naman ako. O may napuwid na, wala naman. Ako, akong bahala, manong. Antay ka lang. May napuwid na naman. Magsita kami. Ako bahala. Dahil, antay ka lang. Hanggang napuno. To cut ni story short, napuno. Ayun. Ayun. Hanggang ngayon, wala. So, wala silang isang salita. Kaya ikaw, girl, dapat isa lang ang salita nyo, huwag kayo magsinungaling. Dahil lahat ang sinasabi mo, puro kasinungalingan na panira lang sa akin. Kaya para kang, kung umasta ka, eh, para kang attack dog. Na, alam mo na, attack dog. Ulol na aso, pag nakamoy ng pera, kumakagat. Parang ganun na ang ano, tsura mo sa, hindi ka na spokesperson ng malakanyang. So, umayos kayo dyan. Spokesperson supposed to be professional. Hindi attack dog. Bago kayo magsalita, i-check nyo muna kung totoo. Puro kasi yung paninira nyo sa akin, sasagutin ko sa isa. Kung babatan nyo ako ng mga kasinungalingan, babanatan ko kayo ng doble. Hindi ko lang nadala yung papel dito. Sa susunod, papakita ko. Senator pa Ang presidente. May kaso na. Yun na polis. na siya. siya. Pak pakawa mo nga. <laughs> hindi ko lang nadala. Yun ang record. Ako, binabato nyo, puro haka-haka, puro, puro sali-salita na hindi totoo. Eto, pag nagsabi ko, totoo. Sinong may kaso na demanda si Senator Bongbong Marcos. Panaw din na kasama siya ron. Hmm. Sabi ko to, hindi ko siya sabi to lang sa kasinungalingan mo, sasabihin ko lang to. Sige, magsinungaling pa kayo. Eto. Oo. Oh. Bogbog Marcos sued for plunder over pork barrel scam. Ay, ayan ay, ang nakarecord. Uh, Madam Spokesperson. Ito, ito. Girl, tingnan mo ito, girl. O, oh, ito. O. Oh. Marcos sued for plunder. O. Oh. Plunder Rath Piled. Bertus Bombong Marcos over 205 pork barrel scam. Yan ang record. Hindi ko na sana ilalabas to pero girl, ikaw nang ubisa tatapusin ko. Pagsalita kayo, yung totoo. Na ako, sasagutin ko kayo, puro totoo ilalabas ko. So, yun lang po ngayon. Marami pa ako, marami pa kayong maririnig. Antay natin yung mga tagdog puro kasi nung kalingan. Ulitin ko po, kung may katotohanan yung mga sinasabi nyo sa akin, magpapakulong ako. Hindi ako kagaya yun, nagsisinungaling. So ano, kontento ka na, girl, na wala akong interes sa business. So, sila na nga ako. Pinag-antay-antay ako. Tatlong taon ako nag Now, you cannot blame me. Antay Marcos na ako. Pinag-antay na ako. Sila ang gumawa sa akin eh. Gumastos ako. Ti tinulungan ko sila. Araw-araw kami lang lumalabas. Unang labas pa lang, Presidente, inisulto na ako sa Japan. Sinabi ko na yun, ulit-iguli. Uh, binati lahat na nasa presidential table, pinalalo pa yung anak niya, Sandro, Dad, Manu Sir. Hindi ako pinansin. Bastos yun, pero hindi ako nagtampo. Kinausap ko pa rin sila. Nasaktan ako? Of course! Nasaktan ako. Dahil tao lang ako. Hindi ako plastic. So, girls, tanda mo ito. Dahil kasama ka na sa nag atake sa akin sa kasagutin kita maski sa anong sabihin mo. Pero magkatotoo kayo. Marami akong ilalabas. Totoo lang lahat. Maraming salamat po. At sa susunod.